Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SomeSam TV. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C. <laughs> Charot, vitamin C talaga. Anyway, kamusta ang araw ninyo? Kami, ito, still vacation pa din. So, sa Monday pa kami babalik ng trabaho. So, na-miss ko na yung school. Sa totoo lang, na-miss ko yung mga kasamahan ko sa trabaho. Pero, nag-i-enjoy ako sa bakasyon. <laughs> Kasi nga, parang feeling ko, it's time to relax, enjoy yourself. So, parang pagbalik ninyo sa trabaho ay talagang strong na strong ka, di ba? So, 2 days to go. So, namnamin na natin yung bakasyon. Tapos, ayun. So, syempre, kain to the max, tulog, ganun ang ginagawa ko at nanonood ng Netflix. <laughs> Di ba? So, hindi pa ako nagla-live. Baka sa next week na ako mag-live. Anyway, so kahapon nag-post ako about sa pagbabalik nga sa mundo ng pageantry ni eto nga si Winwyn Marquez. Kasi nga parang ang paramdam nga ni Winwyn na talaga she's ready at talagang lalaban yata siya sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Ang tanong nung iba, bakit? Ba't sasali rin na Hispano-Americana ka na? So dapat makontento ka na sa corona. Ganun talaga yung reaction nila. Pero wala naman tayong magagawa sa reaction ng iba. But kung gusto ni Winwyn, <laughs> edi lumaban lang siya. So, tignan natin kung mananalo siya. So, siguro naman na-prepared niya yung sarili niya. Pinaghandaan niya to ng bonggang-bongga. And let's see kung ano ang magiging resulta. Pero ito yung reaction kahapon doon sa mga vlogs ko. Sa vlogs ko, reaction ng mga nag-comment. Sabi niya, wag na lang. Sabi ganon, she's the only Hispano-Americana for the country, pero pwedeng-pwede si Liana. So, ibig sabihin nitong nag-comment na to, mas gusto niya si Aliana more than kay Winwyn Marquez. Oo. Sabing ganon, sasali muna siya sa Miss Parañaque. Ito ang hindi ko alam, parang feeling ko appointed na siya or parang wala namang Miss Parañaque tapos siya na yung kukuning Miss Parañaque. Kasi depende yun sa organization eh. Kung halimbawa, dito sa Miss Parañaque gusto nila magpa-pageant, eh di magpa-pageant. Pero tingin mo ba matatalo ba siya dyan sa Miss Parañaque kung sakali magkakaroon ng pageant? Sabi niya, di ka mukhang 46, mama. So ito kasi ni-reveal ko kahapon yung age ko. Sabi niya, mukha kang 38, sabi ni Ronald. Oy, thank you naman. So, <laughs> taray, di ba? Mukha kang, sabi niya, hindi ka mukhang 46, mukha kang 36. Oh, di ba? Bumata ako ng 10 years.
Ah, di ba? Bongga. Anyway, so thank you so much. Ako para sa akin, Winwyn Marquez, kung gusto niyang lumaban, lumaban at suportahan natin yan. Pero eto, paano kung sumali si Patch Magtanong sa Miss Universe Philippines? Ano naman ang reaction ninyo dyan? Ako para sa akin, sa totoo lang ha, ang dami ko nababalitaan. Uy, sasali daw si ganito, sasali daw si ganito. Uy, magbabalik daw si ganito, sasali daw si ganyan. Para sa akin, sige lang, magsisalihan lang kayo. Basta dumaan kayo do sa proseso kung paano, di ba? Katulad ni Annabelle McDonald, di ba? So, gusto niya sumali sa Miss Universe Philippines, pero dumaan siya doon sa, ano ba to, provisional pageant at hindi siya nagwagi doon. So, hindi siya makakarating ng Miss Universe Philippines. Pero yung iba, ang dali lang eh, no? Yung iba parang, o sige, appoint natin to. <laughs> Katulad ni Aliana Aduana, hindi natin alam kung saan ba siya sasaling pageant. Kasi sa Miss Laguna, wala siya doon. Oh. So, saan siya sasali? So, kaya nawa-wonder ako, ito ba si Liana Aduana sasali ba talaga dito sa Miss Universe Philippines? Oo, kasi parang wala naman siya doon sa Miss Laguna. Eh, sabi ng ganon, ang rules nga daw ay kailangan mag-under ano ka muna. So, ako naman, para sa akin, maganda to eh, yung merong mga pageant sa provincial, tapos kung sino yung mananalo dun, yung ipanalo nila. Pero sana naman, yung mga veterana, dumaan din kayo doon sa proseso, katulad ng kay Annabelle McDonald's, di ba? Hindi siya natakot na matalo doon kahit second runner, pero nakakagulat. Kasi parang, ha, natalo ka doon sa ano, o, di ba? Kung iisipin mo, parang, oh my gosh, nakakaloka, o, di ba? Tumbling ako noon. Pero wala tayong magagawa, yun yung destiny, merong mas magaling. So, kung talagang magaling ka, wala kang dapat ika-worry kasi kaya mo yan talunin lahat. At dadaan ka talaga sa proseso. So, yon. Ayun yung mapapatunayan talaga dito ng mga veterana na kung magaling ka, edi go. So, ngayon, ito si Patch Magtanong, ang tanong ay dadaan ba siya sa Miss Bataan? Kasi di ba si Dindi Pajares, naririnig din natin. Pero ako para sa akin ha, si Patch, kung gusto niya magbalik, why not? Di ba? Matagal din itong hinihintay ng mga tagahanga ng mga maka-Patch Magtanong. At gusto talaga nila sumali to. Noon, noon, noon pa parang si Ahtisa Manalo din na most requested. Oo, most requested talaga yan ng mga tagahanga sa pageantry na sana ay sumali si Patch Magtanong sa Miss Universe Philippines. Oo, kasi naniniwala sila na sa galing sa communications ni Patch Magtanong ay kaya niyang talagang ipanalo ang Miss Universe. Pero paalala ko lang sa inyo ha, ang Miss Universe ngayon hindi communication skills ang tinitignan.
sa isang kandidata. Ang tinitignan nila dyan yung beauty. So, dapat talaga swak yung beauty mo sa panlasa ng organization na parang mapapawaw sila sa'yo. Kasi maraming magaganda din sa Miss Universe na talagang niligwak. Pero kung sino yung may unique na beauty at talagang masasabi mo na wow, she's Miss Universe, ayun yung ipapanalo nila. Imagine ninyo si Miss Denmark ngayon, hindi ganun kabongga yung kanyang com skills. Pero nakita mo naman, yung beauty niya talagang masasabi mo, ah okay, she's Miss Universe, ganon. So, yun na talaga ang tinitignan ngayon, hindi yung com skills. So, ngayon, kung sinasabi ng iba na sumali si Patch Magtanong dahil magaling ang kanyang com skills, eh, dapat mag-focus si Patch sa kanyang transformation as a beauty queen. So, yun yung kailangan niyang gawin. And then, ako naniniwala naman ako kung ganda, talaga true Filipina beauty talaga ang ino-offer ni Patch para tong maala Beatrice Luigi Gomez, mga ganong beauty. And I think kaya niya. No? But kailangan ng transformation. Kasi syempre, kung sasali ka lang na hindi mo paghahandaan, yung tipong parang ganito lang yung mai-offer mo, eh wala talaga mangyayari. So, kailangan talaga meron kang tinatawag na may pasabog yung ganda. At yun yung importante ngayon. At bukod doon, syempre, yung kalibre mo na kailangan talaga ay makasabay sa kalibre ng mga makakalaban mo. Kasi yun yung importante. Pero wala naman tayong dapat problemahin kay Patch dahil alam na alam yon. Pero kung ako tatanungin ninyo, si Patch Magtanong, ako parang feeling ko okay lang na hindi na sumali. Sa totoo lang ha, kasi parang achiever na siya eh. Kumbaga parang na-achieve niya na kung ano yung gusto niya sa buhay. Nakasali na siya ng pageant, tapos nakarating sa Miss International. Maganda din naman yung kahinatnan niya sa Miss International. Mas gusto kong manatili yun sa utak ko na ang Patch Magtanong ay isa sa mga pinakamagaling nating kandidata na pinadala sa Miss International. Oo. Hindi man siya nag-runners up, pero siya yung masasabi mong one of the best. Oo. Tapos, bukod doon, ayun, naging lawyer na, tapos ano pa, may asawa na. Kumbaga tahimik na yung buhay. <laughs> Wala na siyang dapat pang patunayan, kundi ipagpatuloy lang niya kung ano yung ginagawa niya ngayon. So, yon. So, kung babalik man siya, syempre susuportahan pa rin natin. Pero mas gusto ko na parang feeling ko hindi na. Mas gusto ko na parang okay lang, okay na na hindi na magbalik si Patch. Kasi parang feeling ko naman ay achiever naman na si Patch at wala naman nang dapat patunayan sa lahat para lang sa mundo ng pageantry. Kasi mahihirapan lang siya at alam mo yon, pwedeng masayang, pwedeng Pwedeng mabaliwala, yung mga ganon. So, mas gusto ko na lang na mag-remark siya sa mata ng mga tao na she is a Binibining Pilipinas International noong mga panahon niya. At nakita na natin kung ano ang talagang ginawa niya sa mundo ng pageantry, and she's achiever para sa akin. Wala nang dapat pang patunayan ang isang Patch Magtanong para pa magbalik sa mundo ng pageantry. Diba? So, yon. Kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo talaga bang dapat talaga lumaban pa ang Patch Magtanong para sa Miss Universe Philippines? At nakikita ba ninyo na talagang kaya niya talagang manalo ngayon dito sa labanan na to? Ang hirap to, ha? Hindi biro. Pero kung itatry niya, syempre supporta tayo dyan. So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.